Welcome back to my channel mga tropa. Kumusta po kayong lahat? So ayun, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload. Kakakabit lang kasi nung internet namin. So ayun guys, um, meron tayong new subscribers. Actually, six days ago na pala siyang nag-comment. So ngayon, ngayon lang kasi tayo nakapag-check ng YouTube channel natin. So ayun guys, um, at Hoodlum twenty-nine forty-two. So yung pangalan ni ni Kabayan medyo kakaiba, no? Medyo binago niya yung pangalan niya. So ayun, so shout out sa iyo kaibigan kung ano man yung tunay mong pangalan. So ayun, um, sabi niya, pakikwento naman Lods kung paano ka nakapunta dyan, kung paano ka nag-apply or anong agency in-apply nyo. New subscriber nyo po ako. Thank you, good day and God bless. So shout out sa iyo kabayan, at saka ito meron din tayong bagong subscribers. So ang pangalan ng YouTube channel niya, Simpleng Kaalaman T V. So ayun, shout out po sa inyong dalawang mga kabayan, ano? Maraming maraming salamat po sa pag-subscribe sa YouTube channel natin. So ayun guys, um, ayun ang pag-uusapan natin sa video natin ngayon, kung paano kami nakapunta ng Canada, anong agency. So ayun, ayun ang ikukwento natin ngayon. So pero bago yan mga tropa, bago natin simulan yung uh, video natin, of course, uh, salamat pong muli sa mga bagong subscribers at sa mga magsusubscribe pa lang. Gusto ko po kayong pasalamatan in advance. So ayun guys, um, ikikwento ko muna kung ano yung mga ginawa namin, kung paano yung proseso. So ayun, um, so number one na ginawa namin mga tropa, no? Uh, nag-ano kami, nag-inquire kami sa agency kung magkano yung babayaran, kung paano ang magiging proseso. So ayun guys, ang unang hiningi sa amin ng agency, syempre mga documents na kailangan nila sa galing sa amin. So sinabit namin yung mga dokumento. So ini-scan namin, sinesend namin sa email nila. So ayun, pangalawa, nung na, na ano na yung mga dokumento namin, nung nasubmit na namin sa kanila. So nag-ano na kami, um, si, eh, sinubmit nila sa I R C C dito sa Canada, sinubmit nila yung mga documents namin. And then, uh, ni-, in-schedule na kami for medical. So yung medical naman mga tropa is thirteen thousand pesos yung bawat isa. So dalawa kami, so twenty-six thousand yung binayaran namin sa medical. And then, yung medical pala mga tropa, ano, sa mga gustong magtanong or baka itatanong nyo, So kung paano kung may problema sa medical, makakaalis ka pa ba? Yes, makakaalis ka. As long as yung medical mo hindi naman ganun kalala yung tama mo. Let's, ang pinaka ano lang naman talaga mga tropa, pinakamahigpit, talagang medyo imposible ka nang makaalis papuntang ibang bansa is kapag yung may nakita silang spot sa baga mo. So ayun, ah, medyo alanganin kayo makaalis nun. Pero kung mga halimbawa, na-detect na meron kayong T B, meron kayong ubo, sipon, high blood, yung mga nagagamot pa, bibigyan naman kayo niya ng gamot eh. So, iti-take nyo yung gamot, tapos babalik kayo for medical ulit. Pag okay na, ayun, clear na kayo. So basta yung sakit nyo is curable naman, wala pang problema yon, makakaalis pa rin kayo ng papuntang ibang bansa. So ayun guys, nung na-schedule na kami ng medical, nag-biometrics na kami. So medical, sinubmit namin sa agency, tapos sinubmit ng agency papunta dito sa I R C C. So nung clear yung medical namin, yung medical pala mga tropa, good for one year yun. Baka itatanong nyo, bakit nag-medical na kayo, hindi pa nga kayo uh, sigurado kung makakaalis ba kayo. Hindi. Kasi yung medical naman mga tropa, like I said, one year po yung uh, validity nun. Wala namang problema yon. So ayun, uh, after nung medical, in-schedule kami so for biometrics. So ang binayaran namin ng sa biometrics, uh, nasa seven thousand pesos yung isa eh, kung hindi ako nagkakamali. Parang seven thousand pesos yung isa. So seven thousand times two, so fourteen thousand yung binayaran namin. So after namin mag-biometrics, so sinubmit ulit nung agency sa I R C C. So nung na-receive na ng I R C C, ayun, in-schedule na kami for, after nun, in- in-schedule na kami for passport stamping. So tinatakan na yung passport namin. So once na meron ng ano, meron na kayong uh, tatak yung passport nyo, so ayun, okay na yon. May kumbaga tatatakan ng visa yung ano nyo, passport nyo. So ayun na yon. Pag may visa na, may tatak na, so good to go na kayo papuntang ibang bansa. So ayun yung naging proseso namin. So magkano yung binayaran namin sa agency? Nagbayad kami ng uh, fifty thousand pesos. Nung binayaran namin fifty thousand na yon, sila na yung nag-asikaso ng mga papeles namin. Pero yung biometrics, yung medical, sagot pa namin yung kami pa yung nagbayad noon. So kumbaga yung fifty thousand na yon, uh, parang yun yung bayad namin sa agency, sa dalawa na kami. So ngayon kung ano, kung gusto niyo mag-a-avail kayo na sila pa rin magpa-process ng uh, for P R ninyo dito sa Canada, mas mataas yung babayaran nyo. So hindi kasi namin alam na meron pala silang package na kasama na yung pag-apply ng P R. So kung alam lang namin yun, sana yun yung ginawa namin. So yung in-avail lang namin is yung pagpapaalis papunta na namin dito sa Canada. So yun lang yung in-avail namin dahil di naman namin alam na meron pala silang package na gano'n. So maganda yung agency na yon, recommendable siya. So ayun, ayun yung naging ano namin, naging uh, proseso namin papunta rito sa Canada. So ayun guys, uh, yung pangalan nga pala ng agency namin, uh, Brightside. So ayun guys, ang mga ginagawa nila, so sila yung nag uh, pa-process ng mga papers, ng mga documents. Sila yung maglalakad sa inyo kung paano kayo maa-approve, tutulungan nila kayo na makarating dito sa Canada. So ngayon guys, sila yung uh, kung mag-i-international student kayo, sila yung tutulong sa inyo. So yun po yung pangalan ng agency, Brightside. So recommendable siya, magandang agency yan, mababait yung staff. So lahat ng inquiries nyo, sasagutin nila, lahat ng, kumbaga sisiguraduhin nila na talagang makakaalis kayo papunta ng Canada. So yun nga pala guys, ang, ang ano namin, ang naging pathway namin papunta rito sa Canada is uh, international student. So ayun guys, ayun yung naging pathway namin. Pagdating ko dito is uh, naka-open work permit na po ako. So ayun po yung naging pathway namin papunta rito sa Canada. So ayun guys, sa mga gustong pumunta ng Canada, sa mga nangangarap pumunta ng Canada, so ayun, uh, good luck po sa application ninyo. But anyway, uh, ayun guys, maraming maraming salamat sa mga bagong subscribers natin. Ano, at kung nakarating kayo sa part ng video natin ngayon, thank you po sa inyong lahat. At uh, kita-kits po tayo sa next video. Kung meron kayong mga comment, katanungan, so i-comment nyo lang dyan sa comment section natin at sasagutin natin lahat ng yan. So yun guys, see you on next video.